Ayan mga ka-wonder, good evening. At for today's video, ayan, mag-ihaw tayo ng isda. Wow, di ba? Ayan. Ay mga ka-wonder, uh, ito yung ito yung aking uh, pang pangpalit, no? Pangpalit-palit. Ayan, siyempre hawakan lang natin siya dito. Tapos sisilipin natin sa ilalim. Ayan. Hindi pa siya ano? Hindi pa siya oh, ayos. Ayan. Ayan. Ihaw tayo mga ka-wonder ng isda para healthy. Ayan. At ito medyo itong gitna niya, itong dalawa kasi inaikot ko na sila, sila. Ikutin ko tong gitna. Ayan, ibaliktad natin tong gitna para ano. Wow. Ayan. O, di ba? Ganoon lang mga ka-wonder mag-ihaw ng isda. Ang init. Ayan, dito tayo sa update sa Mansion ng Wonder Family. Ayan. Okay. Para para hindi siya masyadong masunog. Baliktarin naman natin. Baliktarin natin siya. Ayan. Ayan, baliktarin lang natin siya mga ka-wonder. Ang nano ko lang sa isda na to, ang kunat. Ang kunat ng balat niya. Ayan, tama ba itong ginagawa ko? Ayan. Tama ba ito? <laughs> Tama ba yung pag, pag-ihaw natin mga ka-wonder? Comment nyo nga kung tama. <laughs> Sa akin kasi, pinagsama-sama ko na siya kasi, oh, di ba? Pagsama-samahin natin para isang ano lang, isang salangan lang. Ayan. Kasi balak ko, pag unahin yung dalawang maliit, tas yung malaki sa gitna, eh, kasya naman siya. Ang ano lang, medyo malansa yung isda, no? Medyo, medyo malansa siya. Isdang bato kasi ito eh, isdang bato. Ayan. Ayan lang. Ayan lang mga ka-wonder, ayusin ko lang yung ating pag-ihaw. Uh, thank you sa inyong panonood. See you po sa ating next vlog.